Dapat po ba talaga akong magpasintabi ng tabi-tabi po? Baka daw kasi may matapakan ako o magambala ng mga masasamang espiritu at ito'y ikagalit nila, Father. Sinabi mo na espiritu eh. Matatapakan mo? Ano yan, langgam? Hindi nga sila material eh. Kaya't kalokohan na sila'y matapakan. Mga kapatid, sa pananampalatayang Katoliko, yung tabi-tabi po, pagkatapos mong mag-antanda ng krus, magdasal sa Panginoon, may suot ka pang Miraculous Medal, Scapular, St. Benedict Medal, maglalakad ka sa bukid at bigla mong sasabihin, tabi-tabi po. Ang tawag dyan, hunghang. Kasi pagkatapos mong magdasal sa Panginoon, natatakot ka sa mga elementals. Eh, di ibig sabihin, hindi ka mapoprotektahan ng Diyos. Eh, nagdasal ka pa. Maling attitude, wrong disposition, superstition.
FAQs, Father Answers Questions.
Nagustuhan niyo ba ang ating FAQ? Send in your questions. Hihintayin namin yan kasi kami natutuwa pag kayo'y may mga katanungan at ibig niyong lumalim ang inyong pananampalatayang Katolikong Kristiyano.